Paulit-ulit na lang, nag-iiba lang ang mukha. Si John Matthew Salilig, dagdag lang sa humahabang listahan ng mga nagbuwis ng buhay sa ngalan ng kapatiran. Nabaliwala lang ba ang natutunan natin sa pagpanaw ni Lenny Villa noong 1991 na nagbigay daan para maipasa ang Anti-Hazing Act of 1995 o ang galit natin sa pagkamatay ni Atio Castillo noong 2017? Sa tala ng GMA Integrated News Research, hindi bababa sa 24 na college students ang namatay sa hazing mula 1954 hanggang ngayong taon. Hindi bababa sa 8 kadete ng PMA at PNPA mula 1981 ang hindi rin nalampasan ng buhay ang hazing. At hindi bababa sa 4 na high school students mula 2009 rin ang namatay. Ganyan na karami ang namatay sa hazing na umabot sa mga balita pero hindi pa kasama ang mga hindi naiulat. Kasunod ng pagtangis ng kanilang mga magulang, kaanak at kaibigan, nakamit ba nila ang hustisya? Pasintabi po mga kapuso, sensitibo ang ilang video na inyong mapapanood. Narito po ang special report ni Mark Salazar.
Pamamahiya, pagpapahirap, pananakit. Ganito ang pinagdaan ng hazing ng PMA cadet na si Darwin Dormitorio na naging mitya ng kanyang kamatayan noong 2019. Tulad ni Darwin, sa hazing din nagtapos ang buhay ng UST student na si Horacio Atio Castillo noong 2017. Ilan lang sila sa mga kabataang dumaan sa ritual ng hazing, alang-alang daw sa kapatiran, pero nauwi sa malagim na kamatayan. Ang pait ng kanyang sinapit, sariwa pa sa alaala ng kanyang ina.
Kahit na gusto mo siyang buhayin doon, hindi mo na magagawa eh. Nawala na siya eh.
Kaya gano'n na lang ang kanyang panlulumo nang pumutok na naman ang isang karumal-dumal na insidente ng hazing sa kaso ni John Matthew Salilig.
I'm directing my appeal now to the fraternities. Parang sa inyo naman manggaling ang pagbabago. Sa inyo naman manggaling ang pagtanggal ng tradisyon na to. This tradition of violence has to be taken out of your initiation, of your recruitment.
Lalo na habang binibigay yung tao namatay.
Nakausap namin ang isang miyembro ng Tau Gamma Phi Adamson Chapter, ang fraternity ni John Matthew Salilig. Tumanggi siyang pag-usapan ang nangyari kay John Matthew, pero nagkwento kung bakit ba dumaraan sa hazing ang gustong pumasok sa fraternity.
Yung initiation talaga is, para sa akin nung time nung nabigyan ako, yun yung term namin, no, nabigyan ako, kasi yun dun talaga yung pag pinagdaanan mo yung hirap, marami kasi sumasali pero nawawala rin lang. Not like pagka dumaan ka sa proseso ng ganung bigayan, is talagang mamahalin mo yung pinagdaanan mo.
May anti-hazing law naman ang Pilipinas na unang naisabatas noong 1995. Kasunod ito ng pagkamatay ng Ateneo student na si Lenny Villa noong 1991. Ang batas na ito, inamyendahan at binigyan ng karagdagang pangil noong 2018 matapos mamatay ni Atio Castillo. Sa ilalim nito, ipinagbabawal ang anumang uri ng hazing. Nagtatakda rin ito ng pinakamatinding parusa na reklusyon perpetua o hanggang 40 taon na pagkakakulong at parusang hanggang 3 milyong piso. Pero sa kabila nito, ang mga insidente ng hazing nagpapatuloy at ang paghahanap ng hustisya hindi madali. Sa kaso ni Lenny Villa, inabot ng mahigit 20 taon matapos ng kanyang kamatayan bago nahatulang guilty sa Korte Suprema ang 5 sa 26 na akusado. Sa kaso ni Atio Castillo, 6 na taon na matapos ng kanyang kamatayan, patuloy pa rin dinidinig ang kaso sa korte.
Lahat sila na ngayon nakakulong. Their parents are suffering as well.
5 taon na yan nakakulong. Na I've talked to some of the parents and the living conditions in city jail. It's like hell.
Pero bakit nga ba paulit-ulit pa rin ang mga insidente ng hazing?
Yung kasing code of silence, those are, sabihin natin na ano, those are policy ng mga grupo ano. But if anything happens sa member nila, that's a criminal act. If they have rituals na ganyan, pag-aralan nila ilan na ba yung namamatay doon sa mga niritual nila na ganyan. Di ba? Do they feel happy? Do they feel proud that they belong to that organization na may namamatay?
Sa gitna ng mga nabuwis ng buhay ng mga nakalipas na mga taon, ang ilang miyembro ng ilang fraternity sang-ayon na panahon na para itigil na ito.
May anti-hazing law na. Tradition is tradition. Kaya lang, kung ang tradisyon ay krimen na, wala na tayong magagawa dyan. Hindi na natin siya pwedeng ipaglaban.
Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 Oras.